Muli na namang nag-alab ang init ng politika sa bansa. Sa gitna ng mga budget hearing at pagpapatibay ng mga resolusyon, tila hindi mapigilan ang sagutan ng mga mambabatas. At ang ilan, muntik pang magkasakitan. Nangunguna dyan ang Kamara. Sina Representatives Rodante Marcoleta at Benny Abante nagkaroon ng mainit na palitan ng salita sa isang hearing patungkol sa paggamit ng budget ng Office of the Vice President at Department of Education. Ito kasi ang unang beses na nilahad sa publiko ang detalye ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Para kay Marcoleta, walang basihan ang investigasyon ng House Committee on Good Government.
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
You have been saying things for a while.
What?
You have been rebuking this committee. We were not, we're not blaming the Vice President on this.
You are saying that. I, I, I asked the questions.
Honorable Marcoleta, we are not blaming the Suspend.
I asked the questions. You do not have the right to determine that.
One minute, one minute suspension is declared by the chair.
Move to suspend. Move to suspend.
Pansamantalang sinuspinde ang hearing, pero hindi pa rin dito natapos ang tensyon. Tila uminit ang ulo ni Representative Stephen Paduano kay Marcoleta at muntik pang umabot sa pisikal na komprontasyon ang kanilang pagtatalo. Para kay political analyst Ronald Llamas, hindi lamang simpleng usapin ng budget ang pinagmulan ng tensyon.
In a way, performative politics. No? Dahil they represent different political interests at na-represent nila yon dun sa hearing, kaya sila nagbabanatan.
May mas malalim pang interes sa politika na nag-uudyok ng ganitong mga komosyon. Si Marcoleta ay kilalang kaalyado ni Duterte.
In this case, si Marcoleta represents uh, his party list, uh, his uh, new political patron, the Vice President, and possibly the Dutertes. Kaya uh, yun yung kanyang positioning sa loob ng House at specifically do sa budget hearings. Kaya nadadagdagan yung intensity ng away. Uh, not just because of themselves, but because of their political alliances.
Tensyon din ang bumalot sa Senado nito lang Martes nang magkahamunan sina Senators Alan Cayetano at Migz Zubiri. Ang issue, ang resolusyong isinulong ni Cayetano para sa pagboto ng congressman ng mga taga-Empo Barangay ng Taguig sa eleksyon sa susunod na taon. Ang problema, wala ito sa agenda nung araw na yon, kaya tinutulan ito ni Zubiri. Giit ni Cayetano, urgent ang resolusyon. Pero matigas si Zubiri hanggang sa umabot na nga sa komprontasyon. Sabi ni Llamas,
Alam naman nila na aawatin sila. <laughs> No, natatawa nga ako eh. Paano, usually, kung ikaw ay makikipagsuntukan, hindi ka papaawat. Pero dito kasi nagpapaawat sila eh.
sa kabila ng lahat ng ito, mas malala pa rin daw ang hidwaan sa politika sa mga lokal na pamahalaan.
Local politics in our country is very antagonistic and even very bloody.
Nagkainitan din sa Manila City Council kahapon habang tinatalakay ang proposed city budget. Nagsimula ito ng lapitan ni Councilor Salvador Philip Lacuna si Councilor Joel Villanueva at ipabatid na may Certificate of Urgency mula kay Mayor Honey Lacuna ang budget. Nagkasagutan at nagkatulakan pa ang ilang konsehal na mabilis namang naawat ng ibang opisyal. Para kay Villanueva, political stunt ang ginawa ng grupo ni Lacuna na indikasyon ng papalapit na eleksyon.
Dahil sa local kasi, parang pamilya mo yan eh, para sa mga local politicians. It's very personal.
Ayon kay Llamas, hindi na bago ang ganitong eksena sa politika ng bansa. Pero sana raw, mas nakatuon ang mga debate sa mga intelektual na diskurso kaysa personal na hidwaan.
Sayang lang ay sana mas, uh, mas intellectual at mas programmatic yung away instead of more personal.
Sa papalapit na eleksyon, asahan pa daw ang ganitong mga tensyon sa mga hearing at sesyon ng gobyerno. Para sa mga eksperto, malaki ang epekto ng mga diskarteng ito sa darating na halalan. Para sa Agenda, Hannah Ty, B N C.